Isang mapagpalang araw po sa inyong lahat, mga kapaos. Magbibigay lang ako ng uh, insight ko doon sa lumabas na video ni Zaldy Co. Kasi ang nangyari niya na uh, nasa biyaya ko kaya hindi ko nalaman yun. Ang pag-uwi ko nga, sinabi lang ng partner ko na nagsalita na daw si Zaldy Co. Kaya agad inopen ko yung laptop ko, nag-search ako, then uh, nakita ko nga yun. Alam niyo ba, nung makita ko siya is uh, sabi ko, ay pumayat. Yun agad ang una ko nasabi. Pero heto din ah, kasi kung pumayat siya, dapat lundo yung mukha niya eh. Bakit hatak, di ba? Then wala pa sa isip ko doon yung ano, yung yung siya ay isang A I generated lang.
Excuse me po, ang nanay ko.
Nakita ko lang yon ng ng ano, ng mag-open nga ako ng thread. Actually, hindi nga, nag-i-scroll lang ako hanggang sa makita ko yung thread din na pinakita yung picture na yun. Ang isa din ang iano ko sa inyo para ano, pag isang biglang pumayat kasi is, eto, tingnan nyo to si Jing, Jinggoy yan. Yan yung time na siya ay uh, kinokompronta niya o tinatanong niya si Discaya, si Sarah Discaya. Diba, diba? Kita nyo, ang taba niya dyan. Ilang, isang buwan lang halos ang lumipas, tignan nyo naman siya ngayon. Ito yung huli, yung nag-ask siya ng prayer para kay Enrile dahil nasa I C U ng time na yon. Tignan nyo yung mukha niya ngayon dyan. Napansin niyo, di ba, parang lumundo agad yung mukha niya rito. Eh halos silang dalawa ni Zaldy Co magkasing katawan eh. Tsaka napansin niyo pa rin sa video, ba't ang itim? Tignan niyo itong picture na papakita ko na to. Ito si Zaldy Co sa kanan, or kung saan ba kayo nakaandyan, maputi. Tapos ito sa kabila, payat na, maitim pa. Pero pansinin niyo yung mukha niya. Walang gitli, walang pilegis ng pagkapayat. Ano yun? Sinipsip ang taba? Diba? Kaya kasi alam nyo, kaya ko ba pinapaliwanag to? Napakalaking gulo nito pag naniwala ang mga Pilipino rito.
Masasayang yung mga nasisimula na. Dahil pag ito nagpalit ng bagong pinuno, itong ginagawa ngayon na Blue Ribbon Committee ay uh, baka mapaliwala na yan. Dangan pa ang isang nagsasalita do sa video ay uh, pro Duterte, kaya ano aasahan mo dyan? Sana bago tayo maniwala, ani muna natin, bali balansahin muna natin. Katangian pa naman natin mga Pilipino yung utak talangka or crab mentality. Hatakan tayo ng hatakan. Mga bagong makahiya ng panahon ngayon. Magulo to, magulo pag nagkataon. Bukas pa lang siguro daw na ako medyo baka makaklas na. Eh, di ba, itong sa sixteen and eighteen daw, di ba, yung mga I N C, J I L, K O J C, eh, mukhang magme-merging para sa isang rally. Maaring gamitin na nila to para ang tao ay muling magpuyos ang damdamin. Isip-isip po tayo mga kapaos. Bansa po natin ang madidehaduhan. Ang nakakatakot pa nito, baka hanggang tayo nagkakagulo ay biglang yung China ay umatake. Sana tayo, bansang Pilipinas? Mag-isip po tayo. Huwag tayong magpa, ano sa ating puso. Isip po ang gamitin natin. Muli po, isang mapagpalang araw po sa inyo. Paalam.